Kahulugan ng benda sa panaginip. Ang isang benda sa isang panaginip ay maaari maglarawan ng isang proseso ng pagpapagaling at pagbawi na nangyayari sa buhay ng isang tao. Sa isang espiritual na konteksto, ang mga benda ay sumasagisag sa proteksyon at pangangalaga sa mga kaluluwang nakakaranas ng mga sugat o trauma. Ang mga panaginip tungkol sa mga benda ay maaari din magpahiwatig ng isang tao ay nagsisikap na pagalingin ang kanilang sarili mula sa masakit na damdamin o kalimutan ang isang masamang nakaraan. Sa kasong ito, ang mga panaginip tungkol sa mga benda ay may magandang kahulugan, patuloy na pagpapagaling at pagbawi. Ang espiritual na kahulugan ng isang benda sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa pagpapatawad at pagtanggap sa sarili. Ang benda ay maaaring sumagisag sa pagsisikap ng isang tao na magbigay ng proteksyon at pangangalaga sa sarili, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga panaginip tungkol sa mga benda ay maaaring isang senyales ng isang tao ay natutong patawarin ang kanyang sarili sa mga pagkakamaling nagawa niya. Sa kontekstong ito, ang mga panaginip tungkol sa mga benda ay naglalarawan sa proseso ng pagpapagaling sa sarili at pagtanggap sa sarili. Ang isang benda sa isang panaginip ay maaari din maiugnay sa suporta at pangangalaga ng mga pinakamalapit sa iyo. Ang benda ay sumisimbolo ng tulong at suporta. Ang mga panaginip tungkol sa mga benda ay maaari magpahiwatig ng isang tao ay dumaranas ng isang mahirap na oras ngunit hindi nag-iisa. Ang panaginip na ito ay naglalarawan na may mga taong nagmamalasakit at handang tumulong sa proseso ng pagpapagaling at pagbawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalagay ng benda sa sugat. Ang paglalagay ng mga benda sa isang sugat sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pangangailangang protektahan ang iyong sarili mula sa emosyonal na sakit o pangalagaan ang iyong pisikal na kalusugan. Iminumungkahi din ito na nagsasagawa ka ng mga hakbang tungo sa pagpapagaling o pagtakpan ng isang problema na kailangan matugunan. Isaalang-alang ang konteksto ng panaginip at ang iyong kasalukuyang paggising upang mas maunawaan ang mensahe nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madugong benda. Kapag nakakita ka ng madugong benda, maaari itong magkaroon ng malalim na kahulugan. Ang dugo ay sumisimbolo sa buhay, sigla at enerhiya. Ang nakakita ng mga benda at dugo sa isang panaginip ay nagpapakita na dapat mong gamutin ang isang emosyonal o pisikal na sugat. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na panahon na nangangailangan ng pagbawi.
Ang nakakita ng madugong mga benda ay maaari ding kumatawan sa mga damdamin ng pagiging pinipigilan. Maaaring may mga sitwasyon na nagdadala ng maraming pagdurusa o pagkabigo sa iyong buhay. Makakatulong kung makakahanap ka ng paraan para makawala sa mga tanikala na ito at gumaling sa mga umiiral na sugat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglagay ng benda sa isang tao. Napanaginipan mo bang maglagay ng benda sa isang tao? Ang panaginip na ito ay maaari magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa iyong papel sa buhay ng ibang tao. Ang paglalagay ng benda sa isang tao ay maaaring sumagisag sa iyong tungkulin bilang isang manggagamot o tagapagtanggol sa buhay ng ibang tao. Baka gusto mong tulungan ng iba o sinusubukan mong ayusin ang nasirang relasyon. Ang pagbabalutan ng isang tao sa isang panaginip ay maaari ding kumakatawan sa iyong nais na pagalingin ang isang emosyonal na sugat o magbigay ng emosyonal na suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naglalagay ng benda sa iyo. Kung nanaginip ka tungkol sa isang taong naglalagay ng benda sa iyo, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mo ng proteksyon mula sa iba. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pangangailangan para sa tulong o suporta mula sa mga taong pinakamalapit sa iyo. Maaari ring ito magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kahinaan o sugat na nangangailangan ng pagpapagaling. Maaaring may mga problema o salungatan sa totoong buhay na nakakaapekto sa iyong damdamin at kapakanan. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang tawag upang humingi ng suporta at pagbawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga benda at gamot. Ang pagkakita ng mga benda at gamot sa isang panaginip ay kumakatawan sa proteksyon at pagbawi. Samantalang, ang gamot ay sumisimbolo sa paggamot at pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng mga paraan upang pagalingin ang mga sugat o pagtagumpayan ang mga problema. Maaaring may nagdudulot sa iyo ng emosyonal na pananakit o pananakit at naghahanap ka ng mga paraan para magamot ito. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na mga mapagkukunan ng pagpapagaling ay magagamit at dapat kang humingi ng tulong o suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming benda. Kapag nakakita ka ng maruruming benda, maaari itong maglarawan ng hindi malusog na emosyonal o mental na kalagayan. Ang isang maruming benda ay nagpapahiwatig na hindi mo pa ganap na napagaling ang isang nakaraang sugat o trauma. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na may mga hindi nalutas na isyu na nakakaapekto sa iyong kalusugan at kagalingan. Baka may kahihiyan na itinatago mo sa loob mo. Ang larawang ito ay panawagan para linisin at pagalingin ang sakit na matagal mo nang kinikimkim.
Oras na para humingi ng propesyonal na tulong o humanap ng paraan para mawala ang nakaraan na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga benda at nana. Kung managinip ka tungkol sa festering bandage, ito ay maaaring hindi nakakaaliw. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa isang kondisyon na nangangailangan ng seryosong atensyon. Ang nana ay karaniwan nangangahulugan ng impeksyon. Ang, ang problema na kailangan mong harapin kaagad. Maaaring may mga problema sa kalusugan o hindi nalutas na emosyonal na mga issue. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang humingi ng medikal na paggamot o propesyonal na tulong upang malutas ang isang umiiral na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tanggalin ng mga benda. Ang interpretasyon ng panaginip ay nagmumungkahi na ang pag-alis ng mga benda sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagpapakawala ng isang bagay na humahadlang sa iyo o ang proseso ng pagpapagaling mula sa mga nakaraang sakit. Maaari rin itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng tagumpay at kaginhawaan matapos magtagumpay na lutasin ang isang problema o pagtagumpayan ang isang mapaghamong sitwasyon. Palaging nakakatulong na pagnilayan ang mga emosyon at karanasang nagmumula sa iyong mga pangarap at ilapat ang mga ito upang makakuha ng mahahalagang insight sa iyong buhay.